Alright, good morning. For today's video, nandito ako ngayon sa Mercy Junior College. Ah, kasi culmination day ng aking mga palagingging, si Ella Jan at saka si Ella Therese. Kasi mga honors po sila. You know? Ito po yung Mercy Junior College. Dito ako nag-aral nung ano pa ako, high school. Ito yun, no? Yan. Punta kami doon mamaya sa taas kasi doon ang culmination ng ano, elementary, tapos high school at saka grade eleven. Alright? Samahan niyo ako mamaya doon sa taas. So guys, akyat na po kami. Sama po ang aking commander. Yan, kasi nandoon sa taas ang ano, uh, Recognition Day program. Yun, uh, salubong namin mga estudyante. Yung mga estudyante na yan is ano yan, mga honor students. Yan. Tapos, malapit na kami sa may taas. Tapos, kaliwa kami dito, kaliwa. Kasi nandito yung mga parents. Dito ang mga parents makaupo. Yun. Yung isa nagpaypay kasi mainit. Yan. Yan si Carlo. Shout out Carlo Rosales. Yun. Tapos, hindi pa nagsimula. Dito sa ano, ano mo lang kami, uh, sightseeing. Yan na yun. Kami ng smile, oh. Yun. Sightseeing muna. Kasi hindi pa nagsimula ang recognition. Yun. Doon banda, may, may stage. Yan ang stage. Tapos dyan sa may ano, unahan, dyan na kaupo ang mga ano, yung mga honor students from grade one to grade five, and then grade seven to nine, and senior high, grade eleven. Yun, no? Yan mga uh, yun ang kanilang ano, yung tawag nun, yung malaking electric pan <laughs> sa Mercy Junior College, dalawa yan.
She will also receive a certificate of participation as an M J C I band member. Congratulations! Gordillo Mary Donna with honors. She will receive a bronze medal and a certificate. Congratulations!
Sinapo Kian Mark Y with honors. He will receive
Once again, for the grade nine college, certificate and the silver medal, and also a certificate of participation in the S P C Journalism. Mocha L J R with honors. She will receive a certificate and a bronze medal, and also a certificate of participation as an active member of L G C I ten. Kapakpagan Ken M. With honors, she will receive a certificate and a bronze medal, and also she will receive a certificate of participation as an active member of L G C I ten. Labrador Valerio Clem B. With honors. He will receive a certificate and a bronze medal, and also a certificate of perfect attendance.
So guys, tapos na kami doon sa taas sa kanilang recognition day nila Ella Jan at saka Ella Teres. So mamayang konti, uwi na kami. Marami pong salamat yung panonood sa aking uh, simple na vlog at saka ano, mamayang konti, uh, bilhan natin sila na ano, yung pananghalian ba. Bili tayo ng pananghalian doon sa ano, doon sa may bayan para sa aming pananghalian ngayon. Reward din nila sa kanilang ano, uh, honors, with honors ang dalawa. Alright? Yun. So guys, punta na kami doon sa ano, bilihan ng lechong manok. Samahan nyo kami sa pagpunta namin doon. Alright. Kami sa Mercy Junior College. Dili ko rin be?
Puro.
Balik ka sa tubangan be. Para sa una.
No.
Ha?
No.
Sa likod rabi. Sa likod rabi. Paano be? Na, likod.
Going na kami doon sa ano, sa ano ba yun be? Yun ang maligyan ng manok eh. Chooks to Go. Chooks to Go. Dong! Oh, punta kami sa Chooks to Go.
A few moments later.
Guys, nandito na kami ngayon sa ano, Chooks to Go, yun oh, Chooks to Go. Bili kami ng ano. Tagpilang litson?
two ninety, sir.
Ah, two ninety, yan oh. two ninety, bili kami ng ano, isang litson. Dito sa Chooks to Go. Isa ka buok?
Sir, alang dili.
Isa man be? Alang?
Alang.
Alang?
Ang boss.
Ng litson ng Chooks to Go. Bili na kayo dito sa Chooks to Go Tubod, yan oh. two ninety lang. Shout out ni ma'am. <laughs>
Sir.
Yun. two ninety. Yun. Tapat lang siya ng ano guys, you know, R D, ano yun? R D Pawn Shop, tapos Upsly. Yan. Ito yun ang Chooks to Go Tubod. Yan. Oh. Sarap ng packaging, oh. Yun, bayad muna tayo. Guniti, be. So guys, bayad muna tayo sa ating ano, lechong manok na Chooks to Go. Yun. Reward ito sa ano, nila Tiris. Tanghalian nila at saka nila Jen.
Sir,
Okay, thank you.
thank you.
Bili daw kami ng ice cream. Sabi ni Therese. <laughs> Alright. Yun. Anyway, bili muna kami ng tinapay. Yan, no? Bili kami ng tinapay na to. Yung kulay pula. fifty pesos. Bili muna kami ng tinapay. Gang, kaning kuan gang. Kani kaning kuan oh, red pie. fifty pesos lang. fifty. Oh, yan si ma'am oh. Guniti, guniti bi. Bi, guniti. Red pie, fifty pesos. Ito kami ngayon sa Sam's Bakery. Yun, oh. Yan ang kanilang tinapay dito. Yun. Malalaki. Tag five pesos na ito, yun, oh. Okay, bayad, bayad. <laughs> Alright. Okay, salamat. Yun. Thank you.
Okay. Ang ice cream dito. Kap, kana pila man nila kani gay. Kana, natunda ko. Katabi, katabi. Kana, kana.
Nasa dabutan.
Yun. Dito kami sa ano, Pugon Imang.
Pila ne?
Pugon Imang. Bili kami ng ice cream ni Therese.
Bakery sa classmate.
Yan ang bakery ng classmate ni ano, Nara, oh. Caroline Bake Shop. Aiming for the finest bread. Yun. Kaklase yun ni Therese. Kaklase niya. Yun. Say hi to Caroline.
Hi, Caroline Unicia.
Sino?
Yung bana-bana ya, pila.
<laughs> Dito kami sa ano niyo.
Bana-bana, pila ne?
Yun. No, may sila Pinay. Yun. Itong bili namin, one twenty. Na ice cream. Oh, bibi, guniti, bi. Hawakan mo muna. Yun. Bayad pa ta. Bayad muna kami, guys. Bayad muna kami sa ano, sa ice cream. one twenty daw. Yun. Ayan. Para ice cream. Yun. Thank you. Thank you. Guniti siya. Guys, uwi na tayo sa bahay. Yun, thank you. Marami pong salamat sa iyong panonood sa aking simple na vlog. Kakarating lang namin galing doon sa ano. Nagbili kami ng lechong manok at saka tinapay. Marami pong salamat sa iyong panonood sa aking simple na vlog. God bless you always. Dalay ko ng Diyos.